Hep hep hep, bago magsimula ang video, huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe. Let's go! Uy, guys, oo nga pala guys, may tutor pala ako ngayon, no? May bagong hinire si mama na tutor, kaya pupunta na tayo dun sa ano. Sa school kasi dun daw nakaano yung teacher eh. So guys, tara na guys. Punta na tayo sa school. Hindi ko kasi afford yung magandang ano, kotse, kaya nagbabike na lang tayo. Bike pala to ni ate. Kailangan na lang natin gamit ito papunta na school, no? So, ayan guys, gabi raw yung ano nun. Medyo weird nga eh, bakit kasi gabi, di ba umaga guys yung pasok. Pero okay, let's go na yan. Let's go, let's go. Let's see, let's see. Carbon loading. Okay, let's go, let's go. O tara, pasok na tayo guys. Ito nga pala, di ko nga alam kung nasaan naka-room yun eh. Pero pwede na rin. Kasi ngayon nga lang uli ako magkakaroon ng ano, ng tutor. Kasi guys, sobrang tagal ng bakasyon namin sa school. Ito na yata, ito na yata, ito na yata. Ito na. Kayo po ba si Miss Mila? Guys, ang creepy.
Yes. Ako nga pala ang bagong ano ng nanay mo. Ako nga pala ang bagong mong tutor.
Okay, sige po. Sige po, ano po ba yung pag-aaralan natin? Mahirap po kasi ako sa ano eh, sa math, sa algebra po, pati sa calculus. Pwede niyo po ba ako turuan?
Ano? O sige. O sige, iyo. Ito lang yung gagawin mo. Doon tayo sa taas mag-aral.
Sige po.
Halika.
Guys, grabe, ang creepy talaga. So, di ko alam kung saan taas yung tinutukoy niya, pero alam ko sana to eh. Sa parang study room. Dito yata ito eh, teacher lang. Di yata bawal. Ah, dito sa ano. Sa, bakit detention? Okay. Mag-aaral na tayo guys.
Nasaan ka?
Lang.
Ipapaplas mo lang. Marunong ka ba mag-divide?
Hindi po eh.
Tulungan na lang kita. Alam kung bakit. Kasi ang gagawin mo sa ganun.
Thank you po. Pero bakit po parang ang creepy nun?
Tapos na pala tayo mag-aral. Pwede ka nang umuwi.
Talaga po? Sige po.
Wait lang bago ka umuwi. Ba't ka umakyat sa lamesa? Dahil ikaw ang aking student. Pupunta ka mamaya sa bahay ko. Sa house 30.
Ah, sige po. Sige guys, pupunta tayo dun. Pero medyo creepy yung teacher natin ngayon, no? Kasi Grabe yung tutor natin. Hindi naman ako nakaranas. Ba't niya man ako pupuntahin sa bahay niya? Grabe naman yun. Sige guys, pero kailangan natin ito kasi syempre respect na din sa bagong tutor natin. Okay. Okay guys, grabe ang araw natin ngayon. Grabe, nakakapagod naman mag-aral. Pero ang galing ng teacher natin kasi na-gets ko na kung paano mag-algebra and mag-calculus. Pero pwede na rin yun. So guys, pero ang creepy naman ng kinuha ng mama ko na tutor. Sobrang creepy, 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 creepy. Okay. So, yan. I think, wag muna tayo magbihis kasi talagang naaantok na ako. Di ko talaga kaya yung antok ko. Ay. Hala, hala! Grabe, hala! Nag-late na tayo ng gising. Hala, pupuntahan ko pa pala yung bahay ng teacher ko pero kailangan natin magmadali. Kailangan natin magbihis pati mag-toothbrush.
Naku.
Grabe naman.
Naku.
Uy, hala, grabe. Kailangan na natin magmadali guys kasi grabe, malilate na tayo. Hala, hala. Okay, let's go guys. Grabe, na-late na tayo. Dahil kailangan na natin madali. Ay, ano ba yun? Wala na tayo choice. Kailangan na natin takbuhin yun guys. Okay, kailangan na natin magmadali. Ay, dito lang pala nakaano si ma'am eh.
Tapos na.
Ah, dito pala. Wala, grabe, na-late na tayo guys. Sana hindi magalit si ma'am. Ito na pala yung ano, house 13. Guys, grabe. Hala, baka magalit sa akin yun. Ay, ay, hala, hala. Ayan, nagulat ako dun. Hi po, ma'am.
Hello.
Oh.
Halika, mag-lesson na tayo.
Ah, sige po. Sige, dito na tayo, guys.
Umupo ka dito.
Ah, sige po.
May harapan mo. Bakit ka na late?
Ah, kasi po, ano, na-late po ako ng gising.
Hindi dapat maganyan estudyante ko. Dapat maaga ka natuto para maaga ka makaalis at hindi naman kita papagalitan pag maaga ka nakaalis. Oh, ba't late ka na? Di ka naman naligo.
Ay, pasensya na po. Pero okay lang po yan. Mabango naman po ako. Nag-toothbrush naman po ako. Tara, magsimula na po tayo ng lesson. Ay, hala, may basement po pala kayo?
Yes. Tapos dyan pumasok.
Ah,
Ako naman po ako sa taas.
sige po. Pasensya na po. Grabe, ang creepy. Ano ba meron dun sa baba, sa basement niya? Okay lang yan. Tara, dito na tayo. Dito yata tayo mag-aral. Sige po. Dito na lang po. Iwan nyo na lang po ako dito sa kwarto na to, ah.
Okay.
Kailangan ko talaga imbestigahan yung ano na to. Kailangan ko imbestigahan yung baba niya. Kailangan mamaya pag wala na siya sa baba, ako na talaga. Kailangan ko talaga pumunta ron.
Wala.
Dude.
Uy, tinatawag ako yan ni teacher. Ah, ma'am, bakit po? Nasaan po ba kayo?
Sa isang kwarto.
Ay, tito yata.
Labas na ako.
Ah, ala, ay, hala, ano to? Ma'am, kwarto niyo po ba to?
Oh, kakainin kita ng buhay.
Ala, ala, mama, mama, mama. Ma'am, sige po, thank you na lang po. Doon na lang po ako sa aking kwarto. Hala, grabe yung creepy ni ma'am, guys. Ay, parang di na to tutoring eh. Iba na to, guys.
Doodle, dude.
Ay, tinatawag na naman tayo ni ma'am, guys. Ang creepy naman. Oh my God.
Matulog ka dito tanghali dito sa tabi ko.
Ang creepy niya, guys. Grabe. Sobrang creepy, creepy, creepy. Ay, pero huwag tayo maingay kasi baka marinig niya tayo na sinasabihan natin siya ng creepy, guys. Pero guys, tignan mo naman yun yun. May rosas-rosas yung kama. Sino ba ang teacher na naglalagay niya sa harap ng student? Grabe. Ah, ma'am, dun muna po ako kakain sa labas.
Huwag ka nang kumain. Dito ka na lang kumain.
Una, saan po yung pagkain?
Ikaw, kakain kita ng buhay. Kaya hindi ka aalis dito.
Grabe guys, dito na tayo mag-aral.
Pero di naman. Pero,
Ah, antok na ako guys. Mapipikit na. Hala, grabe. Oh my God. Ate ko tabi. Hala, naka-t-shirt ako. Kanina ba't ako nakasando? Oh my God. Si ma'am guys, creepy creepy na talaga siya. Grabe, sobrang creepy na niya. So, tulog pa yata siya. Tulog na.
oy.
Psst, guys, tulog na yata si ma'am. Kailangan natin ito imbestigahan at isumbong na natin siya sa police. Pero, grabe. Natutulog pa siya, tsaka, okay, tara na. At explore na na. Sarado mo bintana. Oh, grabe. Oh. Di ako kakabahan pag bumaba tayo. Ha. Oh. Okay. Okay, kaya ko to. Kaya ko to. Kaya ko to. Kaya ko to.
Tapos panoorin natin.
Oh, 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 oh. Oh my goodness! Oh my gulay! Ano to? Ano to? Ba't ang daming kalansay pati mga bangkay? Oh my gulay, ba't may itak dito? Di nga nagbibiro si ma'am. Totoo nga ng mga... Hala, kung di ako, ano? Ako na siguro ang susunod dito na nakahiga. Grabe, oh my gulay, mama mia. Oh my God. Grabe. Kailangan ko ito ma-report sa mga pulis. Ay, grabe. So, guys, puta na. Di na to pwede ang ginagawa ni ma. Oh, oh, oh.
Anong ginagawa mo dyan?
Mama mia!
Ah! Ah!
Patay ka na.
Ah! Hala, kailangan ko ito i-report sa mga pulis. Hindi to pwede, hindi to pwede. Manisip ako, manisip akong paraan. Kailangan natin umakyat sa rooftop at tatalon ako doon. Di bali na ako magkasugat ako pero alam ko, tinuruan ako dati ng papa ko magtik. No choice, no choice. Dito tayo dapat sa ano, sa damo. Ah, sako to. Oh, ug, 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 ang baho. Uy, hala, nalaglag siya. Yan, nalaglag din siya. Nalaglag siya, guys. Ay, grabe. Creepy. Creepy din ako mag-ano ng... Okay, guys, nakulong na siya.
May araw ko din sa akin, Doodle Dude.
Hala, grabe yung hinire ni mama na ano, na police. Ay, guys, wag na kayo uulit. Kaya dapat sa mga ano, sa mga ano sa inyo, wag kayo mag-hire ng mga nanny or mga tutor na di nyo na talagang super strange. Kaya mas mabuti na kayo na lang mag ano sa sarili nyo or magpaturo na lang kayo sa magulang nyo or sa mga kaibigan or tita nyo. Grabe, wag na wag kayo mag-hire. Ito lang ang babala ko sa inyo. Grabe. Bago ka pumunta sa ibang video, huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe. Let's go!